Posibleng dahil umano sa chopsuey, nako, na ulam ang siyang nagpa-food poison sa higit sa 100 opisyal ng Sangguniang Kabataan na nagsagawa ho ng seminar dyan po sa isang hotel sa Subic Bay Freeport sa Zambales. 1 hanggang 3 linggo pa umano bago lalabas ang resulta ng ipinasuring food sample at yung tubig mula sa Department of Health bago makumpirma ang sanhi ng food poisoning. Vin Pascua sa balita.
Naghihinala ang liderato ng Subic Bay Metropolitan Authority na sa ulam na chopsuey ang sanhi ng food poisoning sa 163 opisyal ng Sangguniang Kabataan na naka-check-in sa isang hotel sa Subic Bay, Zambales. Ang mga SK official kasama ang alkalde, vice-alkalde at kanilang city council ay mula sa San Carlos City, Pangasinan ay nasa SBMA para sa 3 araw na seminar sa Gender and Awareness Training sa Travelers Hotel and Events Center. Sa panayam ng Responde sa Radyo Agila kay SBMA Deputy Administrator for Corporations Communications Army Llamas, sinabi nitong 163 lahat ang nabiktima ng food poisoning. Subalit hanggang ngayong araw, isa na lang ang nasa ospital at under observation.
Yeah.
So as of today, 163 na po, nadagdagan po ng tatlo, but nakalabas na po all the rest, isa na lang yung naiwan na nakakonfine sa hospital.
Sa ospital.
Opo. At under observation lang naman po siya, nothing serious.
Habang wala pa silang hawak na resulta ng laboratory hinggil sa pagkalason dahil 1 hanggang 3 linggo pa bago lumabas ang resulta ng ipinasuri nilang food sample sa Department of Health Region 3.
Yung dinigest nilang food, in-ingest nilang food, were taken to DOH Region 3.
Yeah.
Tapos, ano daw po yun eh, as of late, ang sabi sa amin po doon sa GC sa update, 1 to 2 weeks daw. Ang alam ko nga, 4 to 5 days lang eh.
Ganun katagal ang result.
Yon. Tapos, ganun daw po katagal po sa DOH Region 3.
Opo.
And then yun sa water naman po kasi, Subic Water po yung aming talagang main provider dito, no? Ako kasi personally, like ako po, hindi ako masyadong umiinom ng mineral water. I take my water directly from the faucet.
Okay.
Awa ni Lord, buhay pa ako. <laughs> Ayun.
<laughs> Oo.
Tapos nag-ikot din po sila sa mga hotels. Wala naman daw pong problem as far as Subic Water is concerned. So tinignan natin ngayon yung filter nila, yung water filter, which we extracted.
Yeah. Oho.
At I would like to give it naman to travelers dahil they were very cooperative. Na nung sinabi po namin that we need to extract the water filter, binigay naman po nila. So it is Currently being tested na hopefully within 2 days time makakuha po tayo ng resulta.
Gayunman sa mga kinain ng mga biktima, malakas ang hinala ni Llamas na ang chopsuey na pagkain ang maaring sanhi ng food poisoning.
Feeling nila ang culprit is the chopsuey.
Chopsuey, yun.
Na, opo. So, lahat naman po yan, kinuha na naman po nila ng sample.
Yeah.
So, parang ano, it's being tested right now sa DOH Region 3.
Nilinaw naman ni Llamas na walang order ang SBMA na isara ang hotel dahil wala pang ebidensya na may kapabayaan ito, habang iginiit na kumikilos na rin ang tamang otoridad gaya ng Occupational Health, Public Health Safety upang hindi na maulit ang insidente. Vin Pascua para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.